By Alegre. Gawa tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Sabado, Pebrero 4, 2023. Hello po. Kamusta po kayo? Buwan na pala ng mga puso, ano? I hope you are surrounded with people who loves you and who also you love, okay? Okay, so sana ay nasa maayos kayo ngayon. Welcome po sa ating channel, 3D Posibleng Resulta. Kaway-kaway dyan sa mga kapwa nating mananaya. Nananalo pa po ba tayo dyan? Sana po ano. Ngayong gabi ito, maglalabas tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para alas 2, alas 5 at sa alas 9. Okay, bago yan, ikumpara muna natin ang mga nilabas nating 3D Lotto Swertres posibleng resulta ngayong araw at sa nilabas na numero kada draw. Alright, so, okay. The results, Friday, February 3, 2023, 2 p.m., 639, 5 p.m., 726, 9 p.m., 530. Okay, so ikumpara natin sa mga nilabas natin ngayong araw. Sa 2 p.m. po. Okay, again, 639. Sayang ano po. Ito po na inani-order po. Kulang tayo ng isa. 638 po nandito. Ano po? Okay. So, makikita nyo po, no, base sa frequency. 3, basahin natin frequency. 3, wala ano, may isang 9, 6, 3, then, okay, pero ito pala, ito, kulang ng isa. Alright, so sunod naman tayo sa ano po, 5 p.m., 726, 726, 726. Wala po tayo ni isa. Pero kung tingnan natin sa 9, sumobra tayo ng isa po. Okay. Then, sa 9 p.m. po, 530.
Ano? 5, 3, tapos nakahiwalay yung 0. Sayang. Okay, so ikumpara naman natin po sa nilabas natin previously po, yung mga nakaraang araw po. Simulan natin sa 2 p.m. po. Okay, so 639. Nilabas ko po to, medyo malayo-layo na po, ano? January 21 pa po, ano. Ito po sa 2 p.m. ko po. Nasa set A ko. Ito, ikaapat na numero. 936, nakarambol po siya, no? Okay, kung nagka-maintain kayo, tsak nanalo. Then we have here Friday, for 5 p.m. pala, 726, 726, Friday. Nilabas ko to nung January 6 pa, medyo malayo-layo na talaga. Ito po, 267. Okay. Then sa 9 p.m., 530. Nilabas ko to nung January 26 pa. Okay. So sa 2 p.m. po siya na lagay po, no? 035 po siya. Okay. So kung if you have noticed po, we have here yung 2 p.m. po natin, lumalabas ng 9. Okay, yan na po yung trend ngayong Pebrero po, ano. Kasi nung January, ang trend is yung 2 p.m., ano, yung 9 p.m. lumalabas ng 2. Ngayon, baliktad na, yung 2 p.m. lumalabas ng 9. Alright, so yan lang po ang pagkumpara natin ng mga posibleng resulta para or sa kada draw. Okay, so okay, without much further ado, dito na po tayo sa pinakahihintay natin, ang paglabas ng or pag-generate ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. Okay, so simulan natin sa 2 p.m. So since sa 2 p.m. po, meron tayong set A at set B, 5 p.m. set B lang, 9 p.m. set B. So, okay, 2 p.m. po tayo. Simula tayo sa set A. I-generate po tayo. Okay, so 2 p.m., 486, 517, 581, 974, 754. Sunod tayo sa set B. Set B. Okay. Generate.
Okay, 5 p.m., ano, 2 p.m. set B, 875, 830, 800, 570, 705. So, ito po, kung nakarambol, pareho lang po ito. Ano, sorry. Yeah, pareho lang po. Okay, then sunod tayo sa 5 p.m. Yung 5 p.m. natin to 9 p.m. onwards is puro set B na po. Okay. So, generate po tayo. Okay. Okay, 5 p.m. po. We have 004, 246, 254, 234, 078. Okay, sunod tayo sa pinakahuli, yung 9. Okay, 9 p.m. tayo. Okay, generate. Okay, 9 p.m. 312, 247, 233, 403, 301. Okay. So, ayan lang po ang ating 3D, mga 3D Lotto swertres posibleng numero para 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. Recap po muna tayo. Okay. 2 p.m. set A. 486, 517, 581, 974, 954. Okay, 2 p.m. set B. 875, 830, 800, 570, 705. Na 5 p.m., 004, 246, 254, 234, 078. Okay, 9 p.m., 312, 247, 233, 0, 403, 301. Okay? So, sa mga nilabas ho nating mga numero, okay, maaari lang po ano, kung lumabas si, ano po, si 2 p.m. sa ngayon po. Kung hindi lalabas si 2 p.m. sa 2 p.m., maaari ko itong lumabas sa 9 p.m. Then si 5 p.m. po naman, kung hindi lalabas ng 5 p.m., maaaring lumabas ng 2. Then si 9 p.m. po natin, si 9 p.m. po, kung hindi lalabas ng 9 p.m., maaaring lumabas ng 5 p.m. po. Alright, so, okay, so, Ito po, nakita niyo naman po nung sa mga suggested number ko po, ano pala, no? So, we have here, ito pong pinakauna at saka pinakahuli. Sunod naman po na suggested ko number po is itong ikalawa at ikalawa at saka ano, ikaapat. Again, ito po, we have here first and last. Ito pala yung last. Then second, then fourth. Okay. So, kagaya nito po, ano, sa 2 p.m. ba ito? Okay. Ito po, third pala ito. Okay. So, as you can see, lumalabas yung numero. Then sa January 6, okay, January 6 is ito po, pinakahuli. Okay, kasi kadalasan po, nasa ano po, yung mga lumalabas na resulta po natin is nasa first, nasa second, nasa fourth, at saka nasa last. Minsan lang po itong lumalabas yung nasa gitna po, ano. Okay, so tingnan niyo po. Okay. So yeah, as you can see po, nasa unahan po. Nasa unahan, nasa ikaapat, nasa ikalima. Okay. So, as you can see po, yung mga numero ko po, mga nakaraang no, one po, ano. Example, yung pinaka malapit ko sa ngayong date po is January 26. January 26 po. So, kadalasan po, dumaan muna ang mga ilang araw bago sila lalabas po, ano. So, maintain lang po tayo dito. I-highlight ko po yung maintain, ano. Okay, maintain lang po tayo, no. Okay, so, alright. So, yan lang po yung suggestion ko po sa pagtaya po, ano. Maintain lang po talaga. At saka in any order po. Okay. Then, okay. So, acknowledge po tayo. Thank you po for making it today. We are now 1,800 subscriber, no? Thank you po for subscribing. Then, thank you for the 556 likes and the 8,200 plus views. Thank you po. So, we have here Shiljan Shorts. Then like and share. Thank you po for liking and sharing po. Hope to win. Okay, we are always hoping and praying po. Good evening, Nilia Lua. Good evening din po. Shiljan Shorts, sana makatikim na ako ng panalo. So far po, base po sa sinabi ko po, maintain na po tayo. Okay?
Ngayon lang ko lang nakita ito. Ay, thank you po, thank you po. Akjan Usad, sir, humingi lang po sana to. Nasa ano po, nasa ang mga numero po natin nasa ano po, nasa ano na po, nasa video na po natin. Then Mila Balilid, pahingi na, yes, nasa 2 p.m. na po. Then we have here Alicia Rife. Please write, okay. I tried to make it bigger na po. Sana nakita niyo po. Sir, bigyan niyo po. Rosa, nasa ano na po, nasa, okay, so medyo marami na po tayo, no? For all the commenters, thank you for commenting po. Thank you po for supporting our content po. So if you are asking po na ano po, meron tayong sure hit po. Posible lang po. Okay? So Mario kwan, yung mga numero ito lumabas po ng kwan, to probably lalabas tomorrow or makalaan ng ilang araw po.
9 p.m.
Maintain lang po tayo, ano? Okay? So I think yan lang po. So bago yan, bago tayo magtapos, inyahin ko po kayo mag-like, subscribe, and share sa mga social media accounts po natin na nakalagay sa ibaba ng ating screen. Yan lang po. At muli, magandang gabi.